Okay mga bro, welcome back ulit at mayroon na naman tayong gagawing isang power inverter dito na 500 watts. Ayan, bali share ko naman sa inyo mga bro yung kanyang problema. Bali sabi ng may-ari mga bro ay humihinto raw yung kanyang blower. Pag kinabit mo na sa battery tapos inon mo na, humihinto yung kanyang blower kaya umiinit. Yan, dapat tuloy-tuloy yung blower niya para hindi uminit itong power inverter. Baka maka-encounter kayo ng ganito mga bro ay panoorin nyo ito para malaman nyo. Okay, so subukan natin testingin para maipakita natin na humihinto talaga itong kanyang blower. So nakakabit na siya sa battery mga bro. Yun natin. So tingnan nyo mga bro ah. Medyo i-focus natin. Yan. So yun natin. Okay, nag-on yung kanyang, ayun oh. Oops, yan, huminto yung kanyang blower mga bro, yan. So yan yung problema ng power inverter na ito sabi ng may-ari. Pero okay naman, mayroon siyang power at mayroon siyang output. Okay, so itis natin mga bro kung mayroon siyang output. Set natin sa AC. Ayan. So tusukin natin yung kanyang output kung mayroong lumalabas na kuryente. Okay, so itis natin. Ayan mga bro, so mayroon siyang 227. Ayan, mayroon siyang output, good siya. Ang problema lang, kung halimbawa may isinaksak ka dito, medyo mabigat-bigat yung naisaksak, umiinit yung mga MOSFET niya, hindi umiikot yung kanyang blower. Ayan, so subukan na natin saksakan ng 60 watts na yung soldering iron. So tanggalin natin yung soldering iron natin kung kusa siyang iikot. Ayan, so bali ito yung soldering iron natin mga bro. Ayan. Okay, subukan natin kung kusang aandar yun, kung mag-automatic yung kanyang pinaka blower. Ayan. So ayan, naka-power na yung kuwan natin, oh. Naka-red. Yung pinaka kuwan natin, panghinang natin. So hindi nag-automatic mga bro, oh. Ayan. Ayan yung kuwan natin, oh. Ayan. So kita nyo naman mga bro, hindi nag-automatic yung kanyang blower. So yan yung ating bibigyang solusyon dahil umiinit kapag hindi tuloy-tuloy yung kanyang blower. Okay, so tanggalin na natin itong panghinang natin dito.
Ayan. So ilipat natin dun sa kuryente. Okay. So ang mangyayari ay pagka ganyan, so patayin muna natin ha. Tapos baklasin natin dito banda. Baklasin natin yung kanyang, itong pinaka panel na ito, yung pinaka cover niya sa kanyang output. Ayan. Tapos tanggalin pa natin yung isang tornilyo. Okay. Ayan. So ang hahanapin natin dyan mga bro kung ano yung dumaan sa switch, sa supply ng blower. Okay. So ang unang step natin, isi-switch natin to. Titignan natin kung ano yung dumaan dito sa switch papunta dun sa pinaka blower. So i-switch natin. Ayun, huminto na naman. Kapag huminto, hanapin natin yung pinaka live. Yung live, yung hindi nawala dun sa supply ng kuha natin, blower natin. So okay, so naka-on pa rin siya mga bro. So subukan muna natin kung napapasukan ng supply yung kuha natin, blower natin. Yan, tusukin natin yung pinaka-supply niya. So nakasit tayo sa DC. Ayan o. So wala mga bro, 0.063 lang. Ayan. So ang mangyayari naman ay hanapin natin yung pinaka live dito sa pinaka socket na ito. So itusok muna natin yung test probe natin na negative dito sa negative ng battery. Yan. So tusukin natin yung ating positive kung meron siyang live. So meron siyang live mga bro na 12 volt. Ayan o. Ayan. So subukan natin patayin yung switch natin kung mawawala yung 12 volt doon. Ayan. So nawala mga bro yung 12 volt, ibig sabihin yung positive natin yung dumaan sa switch. Ayan. Susubukan natin i-on ulit. Ayan, tusukin natin ulit. So meron siyang 12 volt. Ayan. So nahanap na natin mga bro yung live natin. Yung pinaka live natin yung dumaan dito sa pinaka switch natin dito. Okay. So Subukan naman natin itap tong kuha natin dito sa positive, yung positive test probe natin dito. Ayan. Kunin naman natin tong negative test probe natin. So itis natin kung merong negative yung negative supply ng blower natin. Ayan. So wala mga bro, wala siyang supply oh. So try natin doon sa negative doon, sa may pinaka-terminal na yon, kung may supply doon. So merong 12 volt, ayan oh. Okay, so ibig sabihin mga bro, ang kukunin lang natin dito ay itong pinaka black na wire, itong pinaka negative supply ng ating blower. Yan yung kukunin natin. Okay, so patayin muna natin. So hindi na tayo gagamit dito mga bro ng panghinang. Yan. Okay, tanggalin muna natin sa battery para ano. So ikuha na natin itong camera natin. Yan. Okay, so bali ang tanggalin natin to. Yan, ang lalagutin lang natin dito yung black wire natin. So kakaterin natin yan. So katerin natin mga bro yung black wire ng kuha natin, supply ng blower natin dito sa ating inverter. Ayan. Ayan. So hilahin lang natin ganun para mabiyak. Okay. So iganon natin. Padaan natin dito. Ayan. So mayari, ibabalatan natin ito mga bro, itong pinaka black wire natin, negative supply ng ating blower. Okay. So nabalatan na natin. Yan. So dito natin siya itatap mga bro sa may ano, negative ng ating negative supply ng ating inverter dito. Okay, so bali ang mangyayari mga bro ay luluwagan natin ito oh. Ito. Okay, so luwagan natin mga bro. Dito natin itatap yung pinaka-negative ng supply ng kuha natin, blower natin. Ayan, tapos kunin natin yung black wire natin. Tapos dito natin ikukunik.
Yan, bali iipit na lang natin dito mga bro, ganyan, kahit hindi na tayo gumamit ng panghinang. So ganun lang natin para maipit niya, maipit ng pinaka washer niya ba. Okay, tapos higpitan na natin yung pinaka tornilyo. So na-connect na natin mga bro yung pinaka negative natin doon sa negative terminal natin. Ayan, susubukan natin ngayon. Okay, isalpak natin to, yung pinaka positive natin dito sa socket. Yan, bali yung negative lang mga bro ang pinutol natin ha. Tapos kinonek natin doon sa pinaka na yun, pinaka negative terminal ng ating power inverter papuntang battery. Okay, so i-clip natin sa kuha natin. Tanggalin natin to. So i-clip natin. Yan. Tapos yun natin kung tuloy-tuloy na yung pinaka blower natin. Okay, so tuloy-tuloy na mga bro, ganun lang kadali yung pagkuha natin, pagbigyan ng solusyon sa problema ng inverter na ito. Ayan o. Ayan, so hindi na siya nag-auto shut off yung pinaka blower. Ayan o. So ganyan mga bro, kung maka-encounter kayo ng bagong inverter na humihinto yung kanyang blower, ganun lang yung gawin nyo kahit di na kayo gumamit ng panghinang. So okay mga bro, hanggang sa susunod na naman na mga video natin at maraming salamat ulit sa inyong panonood mga bro. Okay.